Mga followers, magluluto po tayo ngayon ng sinigang na hipon. Ayan po ang ating hipon. Una, lalagyan po natin siya ng ginger para hindi masyado malansa, and then sibuyas. Yan po, tomato. Yan. So, yung pong ibang gulay nakuha ko kanina sa backyard. And siguro, kaunti lang masyado ang ating ano ngayon. Ang ingredients niya. Lagyan natin po yung anong una, yung luya, ginger, para pampaalis po ng lansa. Ating isangkutsa muna ng ganyan hanggang maging brown siya ng konti. Yun, nakikita nyo ba yung green na yun? Yung bok choy, yun yung, kung nakita yung video ko, yun yung nag-harvest ako sa backyard. So, yun ang lalagay po natin sa ano, sa sinigang na hipon. Yes, lagyan natin ng sibuyas. Medyo halo-halo lang para maging brown ang ating lulutuin yan. Ganyan lang ang buhay sa Amerika. Pagka gusto mong kumain, magluto ka lang. Di ba? Lahat ng pagkain naman dito, lahat mayroon. Yan, wala na po yung skin yan, yung hipon natin. Yan na yung kinuha. Of course, kailangan may tomato para masarap ang sinigang. Grabe. Ubos ang bahaw. Wait natin medyo maging brown yung ano, yung sibuyas tsaka yung luya. Ilagay natin yan, yung hipon. Lalagay na natin yung kamatis. So, hipon naman, kaunti lang yan. Medyo sangkutsa lang natin ng kaunti. Every time po kami gagawa ng sinigang, basta yung mga malalansang mga seafoods, nilalagyan po natin ng luya yan para hindi masyadong parang wala siyang lansa. Yan. Ganyan natin yan. Para ma-mix ng konti. Okay. Yan. Tingnan natin ang kalalabasan niyan, you know. Medyo luto na. Lagyan natin ng mainit na tubig ang inilagay ko dyan para mas mabilis siyang kumulo. Yan, galing yan sa pot, yung mainit na tubig.
So yummy yummy. Paminsan-minsan lang yan. Yan po ang ating eggplant. Yan, at saka yung ating bok choy na from backyard. Lagyan na natin yung eggplant. Tingnan natin kung anong kalalabasan niyan. Lagyan na natin yung bok choy. Fresh na fresh from backyard ni OC Pinoy. Marami pa ako natitira doon. Siguro kukunin ko yung one time ulit and then tataniman ko na ulit siya ng mustasa at saka bok choy na ganyan. Ating luwag ng konti tapos ikukubuyan ko na lang siya ng konting ano lang, hindi oh, mas masarap kasi yung ano, yung medyo crunchy yung ano, yung ating gulay. Hindi naman masyado nating niluluto. Halo-halo ng kaunti. And then kukuber natin mamaya. Then ready to eat. Yan. Super yummy. Okay ah. Wala na pong ulo yan. Yan. Yan na po yun. Kakain na po tayo. Kain po tayo. Thank you for watching.